At para naman po sa mga kababayan natin na naghahanap ng manual transmission na motorcycle, brusko at mayroong uniqueness ang design, well, mayroon po tayo ritong Suzuki G S X S one fifty. Gaano nga ba kaganda ang motorsiklo na ito? Yan ang ating aalamin ngayon. Tara! Very unique din talagang dating nitong kanilang Suzuki G S X S one fifty dahil nga dito po sa kanyang pagkakadesign nitong kanyang headlight. Dahil kung ating lalapitan at tititigan, no, rounded shape ito pong kanyang main light rito sa gitna. And then nagkaroon ng partition, mayroon po siya dyang high beam and low beam. And then dito po sa kanyang side cover, pag ating nilapitan at tinitigan, since naka-emboss po tong part na to, no, para kasi siyang ulo ng tutubi. Kaya para sa akin, very unique yung kanyang dating. Mayroon naman po siya ritong decal na minimal lang naman. Mayroon po siya ritong blue and then apple green. Ganon din dito sa kabila at may nakalagay naman po rito na Suzuki in white color na decal. Dito naman po sa upper part, nagkaroon po siya rito ng maliit na visor na parang mayroong pagka-touch ng carbon hanggang rito sa may ibaba. Nandirito naman po yung positioning sa itaas nitong kanyang turn signals. Para sa akin, very visible yan dahil nga nandun sa itaas, kitang-kita natin kapag tayo po ay magte-turn sa kanan at kaliwa. And then pagdating naman po rito sa kanyang front suspension, ito po ay equipped with traditional telescopic fork, matte black naman yung kanyang kulay. At very attractive din itong kanyang built-in na single rotor disc brake dahil ito po ay wavy disc, so flower design po siya. Along with two-pot caliper na matte black. Ang kanya naman pong mags, ang stock is Y design and then glossy black naman po yung kanyang color. At pagdating naman po sa sukat ng gulong dito sa harap, meron po itong ninety by eighty dash seventeen. Well, saktong-sakto lang, no, pang city riding condition. Dumako naman po tayo rito sa kanyang side cover dahil talagang napaka-brusko din, no? Napaka-sharp din nung edges at nagustuhan ko yung pagkakaroon niya rito ng decal, no? Dahil nga itong kanyang apple green ay bumagay rito sa kanyang pagka-metallic blue. Mayroon tayong black decal rito at nakalagay naman po rito yung kanyang model name na G S X in white color and then S version. At dito sa bandang itaas, nagkaroon rito ng black color na parang diamond at may nakalagay po rito na Suzuki na three D emblem. Naka-emboss po yan in silver color. At dito naman po sa kanyang fuel tank, may nakalagay rin dito sa bandang itaas na Suzuki in white color. And then napakaganda ng kanyang color combination, no? Two-tone color combination siya. Glossy black and then along with metallic blue. Ang kanya pong fuel tip is matte black, may rounded naman po rito na silver. At pagdating naman po rito sa kanyang ignition, ito po ay equipped with mechanical key. Ang kagandahan niyan is mayroon na po siyang shutter lock key for safety purposes naman po siya. Anyway, ito po palang ating Suzuki G S X S one fifty ay mayroon pong fuel tank capacity na twelve liters, kaya napakadami na rin po at napakalayo na ng ating mararating in just one full tank.
Well, dagdag ko lang mga ka-L M, nagkaroon pala siya rito ng windlet, no? Napaka-brusko ng pagkakadesign nito na kung saan ay pwedeng maglaro yung hangin. And then dito sa bandang ibaba, parang nagkaroon siya rito ng touch ng parang carbon, no? Pero mga dot or seal, ah, circle yung kanyang pagkakadesign. Para sa akin, very attractive yan. Mapunta naman po tayo rito sa kanyang fully digital meter panel. Ayan o, mahaba rin itong kanyang screen display. So makikita naman po natin dyan yung mga full detailed information na kinakailangan nating malaman sa biyahe. Dahil nga po, napakalaki na rin itong kanyang screen display. Meron naman po yung mga light indicator dito po sa gilid. Meron naman po siyang two button selector para sa adjuster. And then may nakalagay naman po rito na Suzuki in white color. Ang kanya naman pong naked handlebar, very flawless. Dahil nga po yung pagkaka-paint job naman nito is metallic black. At pagdating naman po rito sa mga button selector, mayroon po siyang passing switch or yung passing light button, high beam and low beam, turn signal selector, and then ang kanyang horn. At nandirito naman po itong kanyang clutch. Sa kabila naman, hindi nawawala itong ating engine kill switch dahil gamit na gamit yan pagdating naman kung halimbawa nagkaroon po siya ng engine error or problem. So pwede nating i-shutdown yung engine ng ating motorcycle. Mayroon din pala itong hazard mga ka-L M. So yun ang kagandahan dito sa model na to. Ito po yung kanyang electric starter at nandirito naman po itong kanyang front brake. At ito pong kanyang stock na mga side mirrors is dahon type na rin. Maganda na rin mga ka-L M. At mapunta naman tayo rito sa bandang ibaba. Nagkaroon pala siya rito ng engine extension cover, no? Glossy black naman po yung kanyang kulay. At ito naman pong kanyang engine cover dito is matte black din po siya. Ganon din yung kulay nitong kanyang chain protector guard. At ang kagandahan niyan, nakadirect na rin po rito itong kanyang mud guard na kung saan ay pre-prevent po nito na tumalsik yung mga dumi rito po sa engine or other body parts nitong ating motorcycle. At dito naman po sa bandang gitna, nandirito itong kanyang shifter. Well, anyway mga ka-L M, ito po pala ay equipped with six-speed manual transmission. At ang ganda rin itong kanilang nilagay rito na pillion step para sa ating rider dahil nga po ito ay aluminum which is not fadable yung color. And then very attractive din, no, itong kanyang brace dahil ito po ay aluminum din. Ayan, no? Talagang silver na silver yung kanyang color. Dito naman po sa bandang itaas, nandirito naman itong kanyang pillion step para sa ating back rider. Aluminum yung ginamit. Yung kanya pong brace is rounded shape na metal. Matte black naman po yung kulay. At nandirito naman po sa bandang gitna, ang kanyang single monoshock absorber. Well, very reliable yan mga ka-L M. Nakakapagbigay po yan ng accurate na bouncing performance dahil nandyan po sa middle yung kanyang positioning. Yung kanyang coil spring is glossy black naman po yung kanilang ginamit. At mapunta naman po tayo rito sa kanyang upuan. Very unique din yung pagkakadesign, no? Dahil yung kanyang susian ay nandirito po siya sa gitna. At dito po sa bandang itaas yung upuan ng ating back rider. Malambot din mga ka-L M. Black naman po yung kanyang kulay. Nagkaroon pa ng belt dito, no? Pwede po nating hawakan siguro or pag-ipitan kung halimbawa man. Well, maganda rin yung kanyang upuan ha, mga ka-L M ha. Yung comfortability nandirito kasi nga po malambot din po siya. Well, anyway, mayroon naman po ritong napakaliit na compartment na kung saan ay pwede nating paglagyan ng mga papers.
At silipin naman natin dito sa bandang ibaba, may nakalagay naman po rito na one fifty in green color, which is apple green naman po siya along with black background. And then dito po sa bandang ibaba, makikita naman natin itong napakahaba na extension, which is ito naman po yung kanyang rear fender. At nagkaroon po siya rito ng touch ng parang kaliskis, no, para siyang carbon hanggang rito sa bandang ibaba. At dito sa bandang itaas, may nakalagay naman po rito na Suzuki in white color na decal. Pag ating sinilip, ito naman po yung kanyang plate light. May added reflector light sa gitna at ito na rin po yung kanyang nagsisilbing plate holder. Nandirito naman po itong kanilang napakalaki na turn signals, no? Naka-pop up po siya. Bulb type yung kanyang ginagamit. At napakaganda rin pala, very unique yung pagkaka-design nitong kanyang taillight, no? Nagkaroon ng sharp edges dito na parang corona. And then makikita naman natin, no, naka-bulb type po pala itong kanyang taillight. Dumako naman tayo rito sa kanyang rear braking system. Ito po ay equipped with flower rotor disc brake along with single pot caliper na Nissin, which is black naman po yung color. Ganon din po itong kanyang mags, which is Y design na glossy black naman po yung kanyang kulay. At pagdating naman po sa mga sukat ng gulong rito sa likuran, ito po ay mayroong one thirty by seventy dash seventeen. So napakakapal na po nitong kanyang stock tires. Well, pag makapal po yung inyong rear wheels, nakakapagbigay po yan ng additional na stability in any road condition. So yun yung kagandahan niyan. Mapunta naman tayo rito sa kanyang stock pipe. Napakahaba, no? Nandirito naman sa bandang ibaba yung kanyang head protection guard. Yung kanya naman pong tip is dark silver naman po or parang dark gold yung kanyang color. Nagkaroon naman po siya rito ng dual exhaust. So napakaganda rin ng kanyang pagkaka-design. Well, dito sa bandang gitna, nandirito naman po itong ating foot brake. <laughs> And then napaka-cute, no? Napakaliit niya. And then ito yung very attractive para sa akin, yung itong aluminum part niya na to dahil silver yung kanyang color. Talagang agaw pansin sa ating mga mata. At isa sa mga nagustuhan ko rito sa kanilang Suzuki G S X S one fifty is ito lang po yung model nila na mayroong kick starter. Well, napakalaking advantage niyan. Dahil nga po, sometimes, di ba, humihina na yung ating battery, palitin na, no? Pwede po natin siyang paandarin through kick starter.
At ang atin pong Suzuki G S X S one fifty ay meron pong seven hundred eighty-five millimeter na seat height. Ngayon naman ay susubukan nating sakyan para malaman natin kung gaano nga ba ito kataas. By the way, my height is just around five six, lapat na lapat yung ating mga paa into the ground. Kaya masasabi ko na very comfortable ito para sa tulad ko na five six in height.
At pagdating naman po sa kanyang engine specifications, ang atin pong Suzuki G S X S ay mayroon pong one hundred forty-seven point three cubic centimeter engine displacement to be exact. At mayroon naman po itong single cylinder dual overhead cam, four stroke with four valve. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na fourteen point one kilowatt at ten thousand five
R P M. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na fourteen newton meter at nine thousand R P M. At may bigat naman po itong one hundred thirty-one kilograms. At ang presyo po ng Suzuki G S X S one fifty ay nagkakahalaga po ng one hundred thirty-three thousand nine hundred pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng eighteen thousand eight hundred pesos. At mayroon naman po itong six thousand four hundred twenty-two pesos sa loob ng tatlong taon.
At para naman po sa mga kababayan natin na nakapanood ng video na ito at interesadong maglabas ng kanilang Suzuki G S X S one fifty ay maaari nyo po silang puntahan at bisitahin dito po sa Suzuki three S Shop, Mangaldan, Pangasinan. At para naman sa mga kababayan natin na nais magpunta rito, ang kanila pong operation time is starting eight thirty A M until five thirty P M from Monday to Saturday.